Tara, tara. Hi guys, good morning. So it's a Sunday morning. Uh, magkasama kami ni ano ni Arten Moto Gym. Pupunta kami kay Ride Safe Moto. So yun nga no, mag-live kami mamaya sa Ride Safe Moto kasama yung staff nila. Mamimigay ng uh, mga prizes si Boss Bailey. So wala si Moto J, ayan, shoutout kay Moto J. Kami lang ni ni Arten tsaka si ano, hahabol si J S Rs pupunta uh, maya maya. Mag-open din kasi yung shop niya mamaya eh. So baka pumunta rin kami doon sa mini branch ng shop niya, ng shop niya. Dito lang yun sa may Malagasang. So abangan nyo yan guys mamaya no. So yun, samahan nyo kami ngayong araw. Napakainit, grabe. Alas diyes na yata eh. Uy. Mga nagbabike dito parang walang pakialam sa mga kasabayan nilang motor eh. O kaya ano eh, bigla na lang gigit na eh. Ah. Uy. <laughs> Pwede ba tayo dito? Dito tayo. <laughs> Ay ano yun? Bukas na?
A few moments later.
So yun guys, tapos na kami dito sa Ride Safe Moto. So nakapag uh, paraffle na kami or nagpa-games na kami dito, no. So ayun, so punta naman kami ngayon guys kay J S dito sa bandang ano, sa may Malagasang, no. So pupuntahan namin siya. Pakita lang namin din sa inyo yung pwesto ng pwesto ng shop niya guys. Alright. Para magka-idea kayo kung gusto niyo pumunta. And yun nga, nagbebenta siya ng mga pandiinan, mga gold bolts, no, doon sa shop niya. So itong shop na to guys is ano, branch. So yung main branch is i, uh, ano pa lang, mag-open pa lang this coming ano April. Sana sila. <laughs> Tagal ng dalawa. So yun, ang saya nung ano, ang saya nung live namin kanina sa Ride Safe Moto. So yun, congratulations sa tatlong nanalo ng helmet. Napakaswerte nila. Namigay si Ride Safe guys ng Zebra, tapos S M K, tsaka yung ano, Spider helmet guys. So yun. So sabi dito lang daw yung shop niya, sa tapat ng, ito na yung simbahan eh. Saan kaya banda? Ayun. Alright, so dito na tayo guys sa ano, <laughs> Puiset.
Shoutout naman po. Shoutout mga vlogger po ito.
<laughs>
Eh, shoutout mo si Pops, oh. Hindi ako naka-on cam ngayon eh. <laughs>
So yun guys, dito tayo ngayon sa ano, sa J S R's Motor Parts and Accessories. So meron siya kasamang salon. So habang nagpapa ano kayo, nagpapakabit ng mga gold bolts, so pwede rin kayo dito magpagupit.
The Daily Vlogger.
Si Cong T V.
Ah, oo, may bago sila yun, di ba?
Hindi yung title ng ano niya, The Daily Vlogger.
Ayan, interview mo na. Interview nyo.
Sino bang may-ari ng shop na to? Ba't walang tao?
Tatlo kami. Ayun, tatlo daw, tatlo.
<laughs> Nandito kami ngayon sa shop ni J S. So ito yung bagong bukas na shop niya dito sa Malagasang, no?
Oo, Malagasang two A.
Okay, sa Malagasang ano, uh, branch niya to guys. So sa mga naghahanap ng pandiinan, so meron sila guys dito. So
So, ito, yung mga bolts natin dito. Di ba siya kompleto? Eh, oo nga pala, ito yung ano, uh, partner natin dito.
Dito sa shop na to.
Yun.
Si Brian, nasa loob si Kuya Nico eh.
Aha.
Busy. So ito si Brian.
Okay.
Siya yung ano, magmamanage nito dito. Sila, sila, sila. So ito nga, ang kalimitan kinuha muna namin is yung mga laging binibili na ano, ng mga buyer. Yung mga body bolts, yan, body bolts, uh, footboard, disc bolts, banjo, yan. Ah, uh, kukumpletuhin, kukumpletuhin din namin yung ano, yung mga items dito. Medyo ano, nangangapa pa kami kasi bago pa lang. So ito si Bri.
Ayun, ma ang usually talagang mga naka-display po dito yung mga fast moving na bolts. Yung kailangan, halos madalas na kailangan ng mga ano, ng mga buyer. Yun lang, uh, sa ano, suportahan niyo po kami sa paglago ng business namin na to.
Ayan, meron din tayo ibang items dito tulad ng ano, ng mga side mirror na pangdiinan din. Meron tayo dyan, may two-tone. Tapos ito ano, genuine ng ano ng Yamaha, pang Mio. Ayan yun, mga soon malalagyan din natin itong background kasi hindi pa namin naasikaso. Palagyan natin ng mga iba pang items yan.
Pwede yan. Mga shocks.
O, mga shocks, ganun. Sa ngayon, nag-focus muna kami nga, yun tulad ng sabi ni Bri, fast moving muna na bolts. And yun, kanina may buena mano, may bumili na sa amin pang Raider din.
Iba online. Nakakuha na.
Oh, yung iba online, focus kami sa online dahil ano ngayon, oh, A C Q eh.
E C Q ngayon.
At saka yung mga ano, yung mga gusto makapag-avail ng ten percent discount, uh, hanggang ngayong, uh, siguro magbibigay kami ng discount ngayong buong ano, yung A C Q week. Uh, hanggang Holy Week na tol. five percent discount. And the first week, hanggang Holy Week, libre kabit muna tayo, no?
Libre kami.
Oh, libre kabit muna kami. Wala muna kayong babayaran labor. And of course, kung kami man may magkakabit ng bolt, sure kayo na mas maayos. And safe, para hindi magagasgasan yung bolts nyo. So ito yung mga, makikita nyo naman yung mga bolts dito. So yun, available lahat ng colors. Yung ano natin, yung yan.
Gold, titanium, tsaka white gold.
Ang maganda lang sa amin mga ka-D N, ano, same prices lang yung titanium sa gold at silver, maliban sa mga body bolts natin. Okay? Hindi tulad sa iba na may patong ng malaki pag titanium, di ba? Sa amin, ano lang, same prices lang lahat ng colors. Kaya kung mga titanium lovers dyan, masisiyahan kayo kapag dito kayo bumili.
Ayun lang, ano, pwede rin po kami sa ano, pwede po kayong umorder pag may gusto po kayong ipa-order sa amin na wala sa dito sa shop namin.
Oo, tama.
Pwede po namin ano, i-order para sa inyo po.
Yun, tulad ng sabi ko kasi kanina, di pa lahat naka-display. Kung may gusto kayo yung ano, item na wala pa dito sa shop, inquire kayo sa amin, then uh, set tayo ng time kung kailan nyo siya pwede pick upin, dadali na namin siya dito sa shop. And para makapag-restock na din kami.
Yan, good soon. Sa meet up, tol, ano bang ano sa meet up?
Pwede rin naman po pag sa ano, pag maganda yung panahon na, pag pwede na ulit tayo bumiyahe-biyahe, yun, pwede po tayo makipag-meet up pag ano, pwede pong halfway, pwede pong deliver, delivery na lang po. Pwede rin po sa kung ano yung usapan ng buyer.
Yun, mostly ang meet up nito sa ano, no, coastal, no?
Mm.
District ng, yan, District Imus, Coastal Anabu. So, ulitin ko lang po, uh, located siya sa
Uh, Malagasang two A. Ang uh, tawag sa subdivision na to, Green Gate Homes, Malagasang two A, Imus, Cavite po.
ayun, ang landmark is simbahan. Ayan ang tapat ng simbahan.
Simbahan na po ng Catholic.
So makikita nyo naman yung ano, J S R's Motor Parts and Accessories. So yun, maraming salamat mga kadiin sa sumusuporta sa amin. Ayun, partner ko si Bri at saka si Kuya Nico nasa loob.
Salamat din po.
So tatlo kami dito nagmamanage.
Sige po.
Alright, peace out. Shoutout pala sa Good Boys. Maraming salamat sa pagpunta.
Thank you, thank you, thank you po.
Shoutout.
So, ayan, so ayan, shoutout kay J S, uh, kay ano ba sir?
Salamat. Brian.
Ayan, kay Sir Brian. Ayan, so <laughs> so punta kayo dito guys, ha, pakabit kayo ng mga gold bolts.
Kasi yung isa eh. Ayaw lumabas.
So alright guys, so maraming maraming salamat sa panonood, and syempre don't forget to like, share, and subscribe sa my YouTube channel, MotoJoe T V. Hanggang dito na lang, tatapusin ko na yung ating vlog ngayong araw na to. So yun lang naman guys yung ating mga pinuntahan ngayong araw. Alright, so keep on supporting Ride Safe Moto, J S R, syempre Chris Moto Republic. Syempre sama na rin natin Memory P H, A X L, tsaka J D G Motorcycle Parts and Accessories guys. So yun, hanggang dito na lang guys. Always remember, ride safe always, mata sa daan. Peace!